Bandang alas 8:30 ng umaga dumating si Senador Jinggoy Estrada sa Sandiganbayan kasama ang kanyang asawa at dalawang anak. Mabilis siyang iniskortan patungo sa courtroom kung saan mahigpit ang seguridad at bawal ang media. Matapos lang ang ilang minuto, masaya siyang lumabas ng korte at humarap sa media.
I would like to thank the Sandiganbayan justices for exonerating me of the plunder charge against me. That means to say that I did not steal anyone. I did not steal any money. I did not receive any money. This is a vindication of my name, and I am emerging victorious at this point.
Ang ipinagtataka lang daw ni Estrada, bakit may parusang kulong, multa at suspension from public office para sa direct at indirect bribery o panunuhol. Ang bahaging ito iaapela niya raw hanggang Korte Suprema.
I am so surprised since based on the information sheet, there was no bribery or indirect or direct bribery filed in the information sheet. It is only the case of plunder. And I have been already acquitted. I have been exonerated.
Ipinaliwanag na ng Sandiganbayan sa desisyon nito na kung walang sapat na ebidensya para mapatunayan ang plunder, maaaring mahatulang guilty ang respondent sa ibang mas mababang offense. Pero para kay dating Senador Leila de Lima na siyang Justice Secretary ng kasuhan si Estrada noong 2014, matibay ang kanilang kaso. At suportado pa raw ng testimonya ni Ruby Tuason at Benhur Luy na sila mismo ang nag-abot ng pera kay Estrada at sekretarya nito. Tinatanggap naman daw ni De Lima ang hatol pero babala niya kung itutuloy ni Estrada ang apela, posibleng busisiin pa ng Korte Suprema ang kaso at baka mabaligtad pa ang pagkakaabswelto nito sa plunder. Ayon naman sa dating presidente ng Philippine Bar Association, ang Senado mismo pwedeng magpataw ng sanction kay Estrada dahil sa bribery conviction.
Under Article 6, Section 16, subparagraph 3, the Senate can also address that. No? It can be construed as a disorderly behavior, and upon the votation of two-thirds of the members of the Senate, it can also be dealt with within the purview of the Senate rules and regulations, and the Senate can also expel or suspend a member of the Senate on that ground.
Ayon kay Senate President Migz Zubiri, nirerespeto ng Senado ang desisyon ng Sandiganbayan. Pero dahil may karapatan pang umapela si Estrada, kailangan daw nitong patuloy na gampanan ang kanyang mga tungkulin bilang senador. Naniniwala raw si Majority Leader Joel Villanueva na hindi mawawala ang focus ni Estrada sa trabaho. Ang kapatid na si Senador JV Ejercito nanawagan sa publiko na igalang ang anyay wisdom and fairness ng Sandiganbayan habang patuloy daw niyang ipagdarasal ang nakatatandang kapatid. Eimor Santos, CNN Philippines.